Hi! Good day sa inyong lahat. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga plasticware ko dito sa aking tindahan. Magkano ang aking kapital at tubo sa aking mga plasticware. Okay, uunahin natin yung mga lalagyan ng mga tubig. Meron akong tatlong ganito, iba-ibang uh, liters. two hundred twenty-five yung benta ko nito. Na-purchase ko lang itong mga one hundred twenty. So, binibenta ko siya ng one, uh, one ninety. Mukha siyang glass. Ayan, matibay at makapal. Ito naman, yung mura-mura is one fifty, thirty to fifty pesos lang yung uh, dinagdag ko dito na presyo. Ito naman, last is New Look. seventy-five pesos yung bentahan ko nito. Tapos, yung puhunan is fifty-three. O, diba? Konti lang yung uh, pinatong. May naghahanap sa akin yung mga mumurahin na, na ganito. Pero, hindi ko pa siya na-purchase dahil inuna ko yung mga magagandang quality. So, sa next purchase na lang natin uh, bilhin yung mga ganong klase ng mga plastic. Meron din akong pangbata, tumbler. Ito, dalawang klase. Ito, one thirty yung bentahan ko kasi nasa mga eighty plus ata to ang isa. And then, this one is uh, one hundred. Dahil sa nasa fifty-three ito ang isa. Ang puhunan, fifty-three. Meron din akong storage canister tulad nito. Ayan. Lahat ng sizes nito kinuha ko na. Nung una, uh, dalawa at tatlong <coughs> tatlong size na muna yung binili ko dahil hindi pa kaya sa budget. Kaya nung next purchase ko na nito dahil medyo naging mabenta siya sa akin, ikinuha ko na yung lahat ng sizes. Iisa-isahin natin. Ito yung pinakamalaki. Benta ko nito is sixty-five. Ang puhunan nito is thirty-five. So, binebenta ko siya ng sixty-five. Ito naman, yung nasa twenty-eight pesos ito. Tapos, binebenta ko siya ng fifty-five. At yung pangatlo naman is uh, nasa thirty yung puhunan. Tapos, binebenta ko siya ng fifty-eight. Ah, hindi lang sila magkalayo ng presyuhan. At ito yung pangalawa sa pinakamaliit is forty-five. At ito yung pinaka-pinakamaliit na benta ko is twenty-eight. Puhunan nito ay seventeen pesos. Kinuha ko na yung lahat ng sizes nito dahil nakukyutan ako. Uh, nalilinisan ako tingnan siya, diba? Ang ganda niya tingnan. Tapos may, uh, may kutsara pa sa loob. Free na siya, diba?
Ito pang, uh, yung mga uh, binibili sa akin na lalagyan ng mga kape. Ayan, ito naman yung mga asin, asukal. O, depende na sa kanila yun kung ano yung ipag, ipaglalagay nila doon. Tapos ito naman, nakalimutan ko kung magkano yung puhunan ko dito. Basta yung benta ko is fifty-eight pesos ang isa. Ito pa, meron pa ako ibang klase. Depende na sa mga nanay kung ano ilang, kung ano ang kanilang paglalagyan nito. At ito naman ay nasa uh, thirty-five. Tapos yung bentahan, tapos binibenta ko siya ng uh, sixty-five. Meron din ako mga baonan. Ayan, nasa likod. Yan yung mga baonan ko tulad nito. Ayan, forty-one pesos yung ito. Tapos, ito naman yung maliit is nasa twenty-eight pesos. At ito, ito yung napakaganda, no? Makapal siya as in, matibay. Hmm? Ito nasa forty pesos. Ayan. Tapos, ito naman, fresh eye lock. Nasa fifty-five yung benta ko nito. Ayan. Meron pang iba. Nasa thirty-eight and thirty-five pesos. Ito, merong partition. Ayan. At ito, walang naka-partition. Ayan. Napakagandang quality ng mga baonan. Ito, wala siyang brand, pero makapal na din siya. Maganda din siya na baonan. Ayan. Panglalagyan ng mga ulam, diba? So, ito is thirty-eight and then ito naman ay thirty. Ito maganda din ito si Sunnyware. No, lakas makasosyal. So, benta ko nito is one twenty-eight. Hindi ko na masabi kung magkano yung uh, purchase ko nito kasi kabili ko nito, ito po yung uh, unang-unang resibo pa tapos nawala na yun. So, maganda siya, matibay. Napakalinis tingnan. Ayan, Sunnyware. Yung kapitbahay mo birthday, magdala ka nito para may malalagyan kang ulam. <laughs> Hindi. Ito siya, set ito, tapos apat ito sila. Sinihiwalay-hiwalay ko lang at nilagyan ko ng price isa-isa. Ito yung isa sa una kong plasticware kong nabili. Kaya uh, hinihiwalay-hiwalay ko siya para magmukhang marami yung mga display ko. Yun, wise. So, yan, isa sa mga tip ko pag uh, bago pa lang kayo sa pagtitinda ng mga plasticware. Uh, pag may ganito, try nyo din yung mga uh, nakaset na. Kahit hindi mo patungan ng malaki, basta importante meron kang uh, profit nito. Tapos, um, yung display mo, Uh, yung tindahan mo magmumukhang marami dahil sa mga ganito. Kaya ayan. So meron din akong nabili online, mga baonan. So ito naman ay parang para siyang social-social. O, ito. Ayan, medyo mahal tong uh, benta ko nito. Sa totoo lang, apat ito, pero ngayon dalawa na lang sila ang nakasurvive. <laughs> Okay. Meron din akong dalawang klaseng baso. Ito yung baso na, alam, alam nyo, maganda ang quality nito. Kita ko sa inyo. Maganda siya na klase na baso na plastic. Hmm? No? Ito, mug. Pero makapal siya na, na plastic. Yan. Hindi siya, oh. Makapal siya. Tapos, maganda ang kulay. So, binibenta ko siya ng eighteen to twenty pesos. Ang puhunan ko nito is nasa twelve pesos ang isa. Ayan. Ayan naman yung mga hanger ko. forty-five pesos yung bentahan ko nito. Ayan. So, makakamura ka kung forty-five pesos ang uh, per dozen. At ito naman para sa mga uh, pants. Ayan. At ito, yung may clip. Yung price ko talaga nito is dapat thirty-nine. Minsan, nakakalimutan ko thirty-five yung masabi ko. So, puhunan nito is twenty-three. So, ito yung mga uh, flexible hanger ko. Ito, medyo mahal-mahal siya. Online ko to silang nabili. Anim na piraso, nasa ninety-five pesos yung maliit. Tapos, yung malaki naman is nasa one hundred five yung bintahan ko. Ayan. So, meron pa ako nakalagay dito na hanger. Ayan, nasa ilalim. May chika lang ako sa aking flexible hanger. Uh, may bumili sa akin dito ng customer. Tapos, sabi niya, Miss, meron kang uh, yung uh, hindi nababali na hanger. Kasi ipapalo ko sa aking mga anak. Uh, <laughs> Akala ko joke lang, pero totoo pala. So, pagbalik niya, sabi niya sa kanyang isa sa anak niya, ah, nakita mo to, ito yung binili ko para sa para sa inyo. Diba? Ito yung pinalo ko. Tapos tawang-tawa ako sa kanya kasi totoo pala yung sinabi niya, pangpalo sa kanyang mga anak. Okay, proceed tayo. Ang puhunan ko nito is uh, thirty-five. Ito, nakalimutan ko. Sorry. So, medyo maalikabok siya, no? Kahapon at ngayong araw ko lang siya na hindi nalinisan. O, diba? Parang one month na yung uh, alikabok niya. At ito naman, yung storage. Uh, one forty-five. Yung puhunan is nasa seventy-five to eighty. O, mahal pala ito. Pero maganda naman yung quality ng uh, plastic niya. Okay, continue tayo dito sa aking lalagyan ng mga sabon. Eh, binibenta ko siya ng fifty-five or fifty-nine. So, ngayon, Nagtaas na tayo, sixty. Tapos ito naman, yung pinakamaliit. So, binibenta ko lang siya ng twenty pesos. Puhunan nito is, um, nasa twelve pesos. Ayan. So, ito salaan. Wait lang. Ito naman yung salaan, malaki at maliit. So, ito is one ten. At ito naman is one twenty-five. Puhunan. At ito naman yung imbudo. Ito, twenty-five yung benta ko. Tapos yung puhunan is twelve pesos. Sa planggana naman, meron akong apat na sukat. So, ito yung pinakamaliit. So, ito yung panglababo lang, panghugasan. So, thirty pesos, nasa fifteen pesos yung puhunan ko nito. Ayan. Second, uh, medyo hindi siya maliit, hindi rin siya malaki. Ayan. Pwede siya panghugasan, pwede din siya pang uh, yung mga kaunti lang yung, yung lalabhan nyo. So, nasa sixty pesos. Tapos, puhunan ko nito is nasa thirty-five pesos ata. So, ayun. sixty lang. Ito, nasa eighty pesos. Yung puhunan ko nito is fifty-five. Ito na lang yung naiwan sa eighty pesos ko. Tapos, pag next, next na mag-purchase na ko nito is hindi na eighty. It, itataasan ko na yung amount ko dito sa akin kasi dahil, dahil sa sobrang, uh, mura yung binigay ko na price. Sa ibang tindahan po dito sa amin, naka times two plus percent po yung presyo nila. So, itong eighty pesos ko, sa kanilang price is nasa one hundred thirty-five. So, diba? Ang layo ng presyo ko sa kanila. Kaya sa susunod, uh, tataasan ko na to ng presyo. Last, yung pinakamalaki na planggana, binebenta ko siya na one eighty to one ninety pesos. Yun, naka times two na yon kasi yung puhunan ko is nasa, uh, ninety pesos, yung pinakamalaking planggana nasa akin. Tapos, yung, uh, basket ko na black at uh, balde, seventy-five pesos lang yung price ko. Yung puhunan ko noon is nasa forty-five. Yung colored naman na basket, nasa one thirty-five pesos na yung isa. Kasi mahal yung pagkabili ko noon. Uh, nabili ko kasi siya na basket na parang yung maliit na mall. Tapos medyo mahal wholesale nila. Pero okay lang. So pinatungan ko lang din naman ng maliit na presyo. Pero maganda siya na na quality na basket. Yung pang brush ng anidoro na may, na may lalagyan, yun, naka times two ako doon. So, puhunan ko yun. Puhunan ko is nasa forty-eight pesos. Binibenta ko siya ng, uh, one hundred. So, sa iba nasa mga one twenty na yan. So, may isa pa akong arenola doon, yung malaki, mahaba. So, nasa one fifty-five yung price ko. Tapos, yung puhunan, yung puhunan ko doon is nasa, um, one ten ata. So, mahal yung, yun yung, ano, mahal pa yung, uh, na nabilhan ko noon. Kasabay sila nung basket na nabili ko. Meron din akong dustpan na, uh, sixty pesos yung bili ko siya ng thirty-five pesos. So, meron din akong tabo, dalawang klase. Uh, yung isa is thirty at yung isa naman is nasa, uh, twenty pesos. Yung puhunan ko sa twenty pesos is nasa nine pesos. And then, yung ano naman, yung thirty naman is nasa seventeen pesos. Ngayon, ito yung brush ko. Binebenta ko siya ng, uh, twenty pesos. Kuha ko lang nito is ten. Sa iban is twenty-five pesos price nito. So, ayan, yun yung muna yung mga plasticware ko. Hindi pa karamihan, pero, uh, inuunti-unti ko naman. Kung napapansin nyo na, uh, maliit lang tubo ko sa aking mga plasticware dahil bago pa lang ako dito sa aking pagtitinda. Tapos, tinatarget ko yung mga tao na, uh, mapansin ako na mura ang aking mga paninda. At yan, effective naman dahil, uh, mabenta ang yung mga, mga plasticware ako kahit, uh, bago pa lang akong nagtitinda dito. Kaya, ayan, okay yan. Isa, isa yan sa mga tip ko sa mga baguhan na, uh, nagtitinda ng mga ganitong, uh, mga gamit sa bahay. So, napakaganda niya kasi pag, kahit hindi siya mabenta agad, hindi naman siya napapanis. Oh, hmm, hindi siya napapanis. Kahit simot-simutin nyo yan, hindi talaga yan amoy panis, hindi pa yan expired, no? Kahit dalawang buwan pa yan hindi na, uh, nabenta. Pero kaya, ayan, ito yung isa sa pinakamagandang na ganitong negosyo. Okay lang din yan kung kayo yung pinakababa kasi, uh, adjust na lang kayo pag feeling ninyo sobra kayong baba sa presyohan. At huwag na muna ninyong biglain, mahalin yung mga paninda nyo dahil nga tulad ng sinasabi ko, yung target nyo is makilala, makilala yung tindahan mo at mapansin ng mga tao para pumunta sila at babalik sila sa, in-, sa iyo, 'di ba? Makapag-rolling ka ng iyong pera, yung benta, tapos makabili ka pa ng ibang mga, ah, ibang mga plastic, plasticware. Kaya yun yung ginawa ko kasi, ah, dahil Alam nyo na, bago pa lang tayo dito. At kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-subscribe and like naman po at paki-comment below kung ano pang gusto nyo malaman. Bye for now. God bless.